Hello? What are you doing? Ayan, nagkakalat na ang baby na yan. Tingnan nyo, oh, nagtatapon na yung mga gamit ko. Ayan. Yan yung, kung hindi ko yan ilalagay dyan, mababasag yan kasi binabato niya. Yan naman, ano mamaya nakuha niya. <laughs> Ayan. Tingnan mo, ang kalat. Yung mga flowers na yan, dito talaga yan nakalagay. Pinantatanggal ko kasi binabato niya. Ayan naman, ang kalat na ng bahay kasi tinatapon niya yung mga gamit ko. Ayan, baby na yan, makalat na yan, lagayan. <laughs> Yan, pero hinahayaan ko lang siya kasi para ano, matuto siya talagang maglakad. Yan, kasi medyo natatakot pa siyang maglakad eh. Kaya yun, hinahayaan ko na lang yan siyang magkalat. Mamaya iligpit ko na lang yan. Tapos yan oh, nilagyan ko ng mga lock kasi pag hindi ko lagyan, ay naku, sabog lahat ang mga gamit na nandyan. Binabato niya yan lahat. <laughs> Nakakatuwa. Kasi kahit ganyan, okay lang, naglalaro naman siya, hindi yan siya umiiyak. Ganyan lang yan siya. Pag hayaan mo lang yan dyan siya nasa maglakad-lakad yan, hindi yan umiiyak. Pero kapag dito, hayaan mo yan dito, iiyak yan siya. Ayan. Sige, magkalat ka lang, baby. Ayan. <laughs> Ayan, mga pangga. Gustong-gusto niya talaga dyan malapit sa TV. Tapos niyan, sasayaw-sayaw pa yan. <laughs> Yan lang, ganyan lang ginagawa niya yan araw-araw. Paikot-ikot dito sa loob. Yan, sumasayaw pa yan, no. Tignan mo. <laughs> Hayaan ko lang siya kasi kapag ilalagay ko yan sa crib, iyak na iyak. Ayan, no, naglalakad na siya. Na medyo nasanay na siya maglakad nung tinanggal ko siya dun sa crib. Kasi nung una, lagi yan siya sa crib. Tapos nung sinanay ko na na maglakad-lakad, ayan, natuto na siyang maglakad. Kasi dati, hindi yan siya maglakad hanggat hindi nagpapahawak ng kamay niya. Pero ngayon, ano, naglakad-lakad na siya ng paunti-unti. Tapos ayan, gusto niyang umalis dyan sa ano, hinarang ko yan. <laughs> Ay, muntik na matumba. Hinarang ko yan kasi para hindi siya pupunta ng ano, hagdan. Kasi gusto niyang pumunta ng hagdanan. Maano to, umakyat na yan siya sa hagdanan. Kaya na talagang tinitingnan ko yan siya palagi. Kasi marunong na siyang umakyat. Yan, ganyan lang yan siya. Lakad-lakad lang yan. Tapos yan, kapag mapagod na, ayan, iiyak na yan siya, magpapakarga. Tapos matulog na yan siya.
Pero mga pangga, okay lang. Basta masaya ang baby na yan. <laughs> Ayan, medyo inaantok na. Nagpapakarga na yan. Ganyan yan siya. Pag inaantok na. Papakarga na siya. Tapos pakainin ko muna yan bago ko patulugin. Ayan, thanks for watching mga pangga. God bless!